Ilan ba tayo?
Magandang magandang umaga mga ka-fighter. Dito tayo kay Boss Bobit, kay Kapitan Bobit. Ito mga nagtiyaga sa habagat. Yan, saksiyan natin yung mga huli nila.
Dito tayo.
Napakalakas daw ng habagat sa laot. Ayun, ito yung mga bangka oh. Halos andito pa lahat. Sila lang yung mga naiwan doon, ilang bangka. Eh, isa na yun dumating, 22 piraso. Ayun, unang kanila oh.
Muna.
Ayun oh, pasok. Pasok yan oh.
Ilan tayo dito? Tayo.
Storage sila oh. Yan, pangalawa. Eh, mga Rousing boys, ang mga nag-hornal.
Ornan. Ito po yung isang matandang...
Pare, baka mabitas, pare.
Parang wala yata yung isang magulang.
Ayun oh, medyo malaki-laki isa niya oh. Eh, nagagawa sila ng mga pamalo. Kanya-kanya.
Ayan, patalo Edgar, ayun.
Ayan po si Kapitan Bobit natin, ang ating kaibigan.
Ayun, pangalawa na to. Edgar.
Ayun oh.
Edgar nga.
Bale, yung iba naggagayak na rin ngayon at bukas gaganda na rin panahon. Ito kahapon lang dumating ng hapon. Pinagupa nila yung habagat, napakalakas.
Pare. Pare.
Kaya dito tayo sa fish landing. Dito. Dito sila nagbaba. Ngayon may parating pa oh. Yan oh.
Pare.
Ay mga Ornal boys. Ay yung fish landing natin. Sila kakarga. Ayun oh.
Barilin mo na pre, mamaya mo yung bakla madadagdagan yung
Ay magkakarga na rin yelo yun. At naggagayak na rin yung iba. Ayan, dito halos lahat oh, kadami. Dami. Iba nagsisialis na. At paganda na yun dun sa may base ng negro. Umaalis na dun isa-isa. Ito. Ay, mga nasa pantayan, mga higit 10 piraso. Alang, medyo wala pa po ang presyo ng isda ngayon. Hindi pa nila alam kung magkano.
Okay.
Okay. Yeah.
Ito ang putigero.
Siyempre.
Gwapong-gwapo.
Ayun, ang bodegero nila oh.
Parang ginisang munggo.
Gago. <laughs>
Ba't mukha mo, pare?
Ayun. Ah, may kasabay dito ibaba. Saksiyan natin mamaya dun. Ayun, oh, sa peace landing tayo ngayon. Ah, magbababa na sila, babalik na uli dun sa dungan nila dun sa kabila. Sa tapat ng Ladores. Sa AL. Ayun, nahirapan sila, medyo malaki oh. Ay, hindi mabunot. Ah, medyo malaki. Oh.
Ah, baka ikaw matamaan na. So, mali, ang diskarte niyan, mali.
Ay, medyo malaki, nahirapan sila bumunot.
Iangat mo muna yung buntot, pre. Para makalabas yung ano.
Yo, may bababa rin yata doon sa kabila.
Kung maiangat ko, masakit nga bewang ko eh.
<laughs> May sakit na raw bewang.
Ano ka lang eh. Wala ka namang iniingat, masakit yung bewang mo.
Ayan, binunot na oh.
Masakit yung bewang mo, wala ka namang iniingat.
Oh, kalakihan pala.
Oo nga eh.
Kaya medyo nahirapan silang ilabas. Eh, mga batilyo natin, mga core housing boys. Kaya core housing boys. Doon din ako, dito lang din po sa lugar namin.
Hindi na, masakit bewang ko. Wala na yan. Ikaw pa pare, no? Angatin ko na yan.
Ayan, oh, medyo malapit na. Ayan, natin yung ano, talagang fighter oh.
Sige, sige.
Malaki, puro malalaki pala yung nasa ilalim oh.
Baka may stroke yung puta.
Malalaki pala.
Ay, kita ko, makita.
Oh.
Dukot ang mata. Sige, ba't natin?
Ayan. Ito sila oh.
Yo. Ang
Ah, minunot, may kalaki, medyo malalaki. Malalaki nasa ilalim oh.
Medyo malalaki ang itlog.
<laughs>
Pakaway mo siya ron. Pakaway ka, ano? Kaya, natin mo dyan.
Saro, saro, saro. Ayun, oh, siya bubuhat ngayon oh.
Yun.
Tingnan natin kung
Pakaway, di ka. Medyo,
smile din ano. Oh.
talo.
Oh, di na kaya oh, di na kaya yan. Ah, mga ilang piraso na lang. Ay si kaibigan Kachoti ko. Ayun, kasama ko si Kachoti. Ayun, ngayon lang niya ako nakita ang lumabas sa lungga. Matagal tayong hindi nag-video. Ngayon oh. Ito ang unang video ko, si Kapitan Bobit pa ang akin na timingan.
Ayun yung mga tropa ko.
Mga tropa natin to. Taga Cavite, tsaka Mindoro.
Eh, na, tropa ko.
Yeah, mamaya masaksiyan niya mamaya sa base nila.
Ilang huli ni
Ayun.
Ngayon, yung aking kasama, oh. Ito, ito. Ito.
Wala akong...
Talagang lahat na ko tapos sa storage ay.
Ito, si kuha natin. <laughs>
Nakadikit mo lang sa akin.
Iwan mo nga yung isa dyan, yung bagong huli.
Nakadikit naman.
Yeah. Ah, pero kuha na to.
Huli, yung kagabi lang.
Payari na, payari na.
Kagabi lang, eh, kagabi nga kahapon na
Eh, uno, ay, uno, kairon yan. Iwan mo yan. Ipalit lang yung akin.
Eh, magbababa rin yata yun. Kabila. Eh, nakapagbaba na raw yung isa na yun. Hindi natin inabot kanina. Yun. Nasa 22 piraso. 22 piraso, yun, oh. Eh, parang bababa pa rin isa na yun. Yung pa ano yun. Mga inabot sila ng habagat. Nagtiyaga. Ayun na po, yung pinakahuli pala, yun. Oh, laki. Nasa 100 kilo, yun, oh. Puro 100 kilo na ang hinahuli. Kaya, tapos na po tayo sa pagbaba. Back to base na po. Back to base na, back to base. Back to base.
Ay, bigyan na, bigyan na,
Back to base na tayo. Yo, dinalawa na niya, oh. Yan si ba natin, Kachodi. Team Kachodi natin. Mga tropa natin. Eh, yung iba nagkakarga na ng yelo. Yelo. Eh, mamaya saksihan natin mamaya sa base. Magkikita-kita kami mamaya sa base. Doon sa lugar namin. Yung tagpuan ng mga pahingaan po ng mga bangkero. Mga pahinga ng bangkero. Pahinga ng bangkero doon mamaya kaharap natin sila magiinom-inom. Ah, mga ka-fighter, oh. Kaya, kakarga na sila, sasabak na sila sa habagat. Ayun, oh. Medyo maliit lang yung bangka. Andito lahat. Halos yung iba gagayak na rin. Kasi nakabalita na silang lalantap bukas. Ayun, oh. Kakarga na ng yelo. Ayan, ito, yung iba rin dito, kakarga na yan. Ayan, napakaraming bangka. Dito sila lahat, oh. Ayun. Kakarga na sila, sasabak na sila sa habagat. Ayan, mga ka-fighter. Andito lahat sila, oh. Habak na yan. Galing tayo sa feeder po. Sa fish landing. Ayan, oh. Masaksihan natin yung nagbaba. Yung nagtiyagang sa habagat.